Ngayong araw ay opisyal nang bumaba sa pwesto si Pangulong Benigno Aquino the third, samantalang nanumpa na si Pangulong Rodrigo Duterte bilang ikalabing-anim na Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Bilang simbolo ng pagpapalit ng kapangyarihan, sinalubong sa pag-akyat sa hagdanan ng Malacañang ni outgoing President Benigno Aquino the third si Pangulong Rodrigo Duterte. Sa President's Hall Sala, muling nagkausap ang dalawa para sa tinatawag na Call of the President. Pinangunahan naman ni President Duterte ang departure honors at huling pagbibigay pugay ng militar para kay Pangulong Aquino. Inihatid niya ito hanggang sa tuluyan ng makasakay ng kanyang sasakyan at makaalis sa palasyo ng Malacañang.
Tayo na, Pilipinas, tayo na at magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso.
Hindi rin mawawala sa inauguration ceremonies ang awitin ni Freddie Aguilar na sumasalamin sa pangakong pagbabago ng Duterte administration. Matapos ang pagbabasa ng proclamation papers at pagsapit ng alas dose impunto ng tanghali, nanumpa na si Rodrigo Roa Duterte bilang ikalabing-anim na Pangulo ng bansa at pinirmahan ang kanyang oath of office paper. Sinaksihan ito ng kanyang apat na anak na sina Paulo, Inday Sara, Baste at Veronica.
I, your name,
I, Rodrigo Roa Duterte,
do solemnly swear
do solemnly swear
that I will faithfully and conscientiously fulfill my duties as President of the Philippines,
that I will faithfully and conscientiously fulfill my duties as President of the Philippines, preserve and defend the Constitution,
preserve and defend its Constitution, execute its, its laws,
execute the laws,
do justice to every man,
do justice to every man,
and consecrate myself
and consecrate myself
to the service of the nation.
to the service of the nation.
So help me God.
So help me God.
Sa kanyang formal na pagkakaluklok bilang Pangulo ng bansa, agad nitong ginawa ang pangunahan ng mga miyembro ng gabineteng kanyang itinalaga na sumumpa sa pagtatapat sa kanilang mga katungkulan. Kabilang din sa programa ang pakikisalamuha kay President Duterte ng mga miyembro ng Diplomatic Corps. Rosalie Coz, U N T V News, Worldwide.